Hey guys! Umaamoy yung aking ulam ngayon guys. And ito guys, oh, tingnan nyo yung ating recipe ngayon guys. Hindi ko recipe to. Syempre, binili lang to. And alam niyo na kung sino ang tagabili. Yung asawa ko na walang ginawa kundi bumili ng ulam. Kasi siya yung unang nagigising sa amin guys. So, ang bango-bango na. Napagising tuloy ako sa naamoy ko. Tingnan nyo to guys. Oh. Ah, sarap nito guys. Oh. Pero hindi ko alam kung ang pangalan ng recipe na to. Tikman natin. Tingnan nyo ba? Tokwa yata. Ano ba tong ano na to? Tokwa? Ang sarap-sarap niya. Hindi naman yata to tokwa. Tokwa ba to guys? Wala kasi yung asawa ko umalis. So hindi ko alam kung anong recipe to. Ang lambot. Ang lambot guys. Ang lambot niya. And ito yung isa na nahanap niya na ulam, oh, na favorite ko guys. Kaso, para siyang adobo. Pero, tingnan nyo naman guys. Ano yan? Ginger. May ginger sila na halo sa kanilang adobo. Ako kasi pag nag-aadobo ako, wala akong ganito eh. So sila dito, pag nagaganito guys, iba talaga yung luto nila, no? Pag nagaganito sila, talagang merong ginger, may madaming, tingnan nyo pa, oh, ang lalaki. Ang lalaki ng ginger guys. Sayang. Sa atin, di ba? Sibuyas, ahos, bites na. Tapos natay ka ng, so to, sili nga. Kuan ba? Sili. Pwede na to slice on lang. Tapos i-mix sa ating adobo. Diba? Para mabango lang siya. Pero ang sarap-sarap pa rin ha. Kasi nagpapawala ng ano, ng anong tawag dito? Ng parang baho itong ano eh, ginger. Kaya sila dito, pag nagluto, merong ganyan. Hindi ko alam kung saan niya to binibili kasi limitado lang niya itong mahanap guys, no? Tikman natin yung sauce. Ang sarap. Pero mas masarap talaga yung sa atin guys na adobo. Hindi kagaya dito. Gaya-gaya lang sila. <laughs> Charot. So thanks guys for watching. Kain na tayo guys. Ang dami ko nasasabi, no? Sinasaway ko pa yung luto nila. Hindi ko sinasaway. Pilipina lang talaga ako kasi. Iba talaga yung luto natin. Pero ito yung the best sa akin guys. So, mas masarap ito guys. Kasi tinikman ko na siya. Tingnan nyo guys. So, anong luto to guys? Kung alam nyo, i-comment nyo na lang guys. Thank you for watching guys. God bless. Kakainin ko lang. Ang sarap.